Mga balitang pambansa. Inamin ng Pangulong Bongbong Marcos na marami pang kailangang gawin para mapabuti ang kalidad ng edukasyon sa bansa. Sa ginanap na National Higher Education Summit sa P I C C sa Pasay, ipinunto ni Marcos na wala man lang daw unibersidad sa Pilipinas ang nakapasok sa top one hundred ng twenty twenty-four Asia University Rankings ng Times Higher Education. Ayon kasi sa listahan, Ateneo de Manila University ang nangunguna sa bansa. Ang kaso nga lang, nasa four hundred one to five hundred bracket lamang ito. Tiniyak ng Pangulo na prioridad niya ang pagpapaunlad ng estado ng edukasyon sa Pilipinas. Kabilang dyan ang pagpapatuloy ng libreng tertiary education program sa public university at colleges. Ipagbabawal na ng COMELEC ang substitution pagkatapos ng paghahain ng kandidatura. Noong mga nakaraang eleksyon, nauso ang paggamit ng substitution. Kumbaga, ibang maghahain ng kandidatura tapos kalaunay makikipagpalit din sa kapartido. Sa ngayon, inaprubahan na ng COMELEC en banc ang mungkahing ipagbawal ang substitution pagkatapos ng isang linggong filing ng Certificate of Candidacy mula October one hanggang October eight. Ang ibig sabihin niyan, sa loob lamang ng isang linggo, pwedeng maghain ng kandidatura, pwedeng bawiin ang kandidatura at pupwedeng magpalit ng kandidato. Pagkalagpas sa October eight, tanging mga kandidatong namatay o kaya na may na-disqualify na lamang ang papayagang magpa-substitute. Maaari na raw ipatupad ng COMELEC ang bagong patakaran na yan nang hindi dumadaan sa Kongreso. Iginiit naman ni Senator Bato de la Rosa na posibleng sa susunod na linggo na matapos ang pagdinig tungkol sa tinaguriang PDEA leaks. Sa panayam po ng programang ito, sinabi ni Senator Bato de la Rosa na inaasahang dadalo sa pagdinig sa Lunes sina dating Executive Secretary Paquito Ochoa Junior at James Kumar. Ito ang tugon ni De La Rosa sa pamumuna ng ilang senador sa dami ng inimbitahan niyang dumalo sa pagdinig tungkol nga sa pinatawag niyang PDEA leaks. Sa ikatlo kasing pagdinig, bigo pa rin ang senador na makahanap ng direktang koneksyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa iligal na droga. Nauna namang itinanggi ni PDEA o ng PDEA ang umano'y drug watch list noong twenty twelve kung saan kasama daw sa listahan na yan si P B B M.
Sana ho, pagbigyan lang ako na ma-exercise ko yung aking dis- discretion as chairman of uh, Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs.
Hmm. Opo.
At ganoon din naman sila kung sinong imbitahan nila, wala po ko rin pakialam.
Hmm.
Respeto ko rin sila pagiging chairman nila.
Yan ang tinig ni Senator Bato de la Rosa.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.